Sa isang maaliwalas na araw, naglalakbay ako nang biglang aksidenteng nahulog ang aking sasakyan sa isang maliit na kanal. Hindi ko alam kung paano ko ito maiahon, at ang aking pag-alis ay tila imposible. Ngunit biglang may tumawag ng pansin sa mga Diamante Boys, at sila ay mga matapat na mga trabahador ng Diamond Hardware. Agad silang nagtungo sa aking kinaroroonan, nagdala ng mga kasangkapan upang tulungan akong maiahon ang aking sasakyan mula sa mapanganib na kalagayan nito.
Oh, okay. Very good. Very good.
Walang pag-aalinlangan o pagdududa, nagtulungan silang buhatin ang pangitain ng aking automobile mula sa matining na kawalang katiyakan ng maliit na kanal. May isa pa na agad nagmaneho ng isang forklift na magbibigay ng suporta sa panggaganyak ng mga kasama sa Diamond Hardware. Napakasagana ng kanilang pagkakapit bisig at pagtutulungan.
Okay, thank you, thank you. Teka, teka.
Hindi lamang nila inangat ang aking sasakyan mula sa ilalim ng kanal, kundi pinatunayan din nila ang halaga ng mabuting pakikipagkapwa-tao.
Wow. Okay.
Sa pamamagitan ng kanilang pagiging kolektibo, itinayo ng mga Diamante Boys ang aking sasakyan.
Ayun kami, Diamante Boys ba? Saglit lang ha.
Tinupad nila ang hindi lamang isang tungkulin, ngunit isang misyon ng pagtulong at paglilingkod sa kapwa.
Ayan. Katatapos lang natin, nahulog sa kanal at
Walang sinasagasaan o personal na layunin, kundi handang maglaan ng oras, lakas, at kahusayan upang maiangat mula sa kanal aking sasakyan.
oh guys, nakita ninyo yung nangyari, nahulog ako sa kanal.
Salamat sa mga Diamante Boys mula sa Diamond Hardware, ang aking sasakyan ay nagbalik sa ayos.
Yung sangkay ng sakyan ko, pero ginamitan ng forklift ng mga tauhan ng Diamante, no?
Ang kanilang malasakit at walang pag-aatubili na tulungan ako ay nagpapakita ng kahalagahan ng mabuting loob at pagtulong sa panahon ng pangangailangan.
Ang tawag ay Diamante Boys. Ayun, kaya nagbigay tayo ng pamerienda, no?
Ang aking karanasan na ito ay patunay na mahalaga ang pagkakaroon ng mga taong handang umaksyon at tumugon ng same time at mabilis sa mga panahong tulad nito.
Pero 300, okay na yun. <laughs> Siguro na. Alright, pupuntahan natin sila katapos natin kumain.
Ipinapaalaala nito sa atin na sa bawat sulok ng mundo, may mga mabubuting tao na handang maglingkod at lumikha ng pagbabago.
Ayan. Puntahan natin yan sila dyan. Ang tinawagan natin yung driver ng forklift.
Salamat sa mga Diamante Boys, nakita ko ang tunay na kahalagahan ng pagtutulungan at pag-aambag sa isang komunidad.
Ah, sa imo na lang, natanggap.